Kamo dili mo. Yehey. Hello mga kapa. Daghan kay kog kuha o mao ni among gipanguha. Mao ni siya ang suso, no? Mao ni siya to ang gataan inyo. So nasa sila namilit sa ilalom sa bato.
Ako unja kapitan.
Nasa ka nanuksok ano ba? Agoy, kabalo na ko nganong daghan suso kay nani sulod ng batuhan ni.
Dilinta lay.
Ay! Sige ka, naula ka.
Buang buang kag ano. Pero mahadlok mo.
Nya, gaduda jud ko kay. Tanawa, uy, pansin ninyo ang bato.
Hmm, isa man oh.
Dahil picture sa bato daw
Kayo mo oy.
Lahi siya forma jud na bato ay.
<laughs> Unsa man ang porma ng bato?
Mura siya mura siya gihimo bitaw gituyo.
Murag oten, murag oten day.
Iso ipiskot ko ni ka. Uy, Ginoo ko kakaapike. Nalang jud sa ako ang kahimtang.
Lay kukuhag dabong lay. Isa ko na susulay na dabong lay.
Paghuwat ay sakog sugo-sugo kay naglisod ko. So daghan kay kog kuha no, daghan kaayo mi ko. Yehey. Mm.